Magandang araw sa inyong lahat, ako si Angelo Santos. Ngayon, ating susuriin ang paksa. Para sa mga umabot ng edad limapulu, ang pagkain ng tatlong bahaging itong baboy ay magdudulot ng mahabang buhay at lakas na parang kalabaw. Mga giliw kong kaibigan, sa pagtuntong sa katanghaliang gulang at higit pa, marami ang nababahala sa kanilang pagkain. Partikular na umiiral ang paniniwalang ang ma, may edad na ay hindi dapat kumain ng baboy at sa halip ay dapat manatili sa gulay para maging malusog. Ito ay nagdudulot na pag-aalala at maging takot sa marami sa ating mga tito at tita. Ang pagkain ba na baboy ay maaaring magdulot na sakit sa puso, mataas na kolesterol, o maging sanhi na pag-ikling buhay. Gayunpaman, kamakailan lamang ay isiniwalat ng mga doktor na mayroong tatlong mahahalagang bahagi ng baboy na kung saan, para sa mga taong higit sa limapulu, habang mas madalas kinakain ay lalo silang lumalakas at maaaring mabuhay ng matagal. Ano ang katotohanan sa likod nito? Ano ang tatlong himalang bahaging ito? At ano ang mga partikular na benepisyo nito? Halina't samahan ninyo ako, si Angelo Santos, na tuklasin ito. Mula sa aking dua puluh taong karanasan sa pag-aral ng kalusugan at nutrisyon, natutuwa akong ibahagi sa inyo ang mga kaalamang ito. Umaasa ako na ang mga sumusunod na impormasyon ay makakatulong sa inyo na mamuhay ng mas malusog, mas masaya, at mas makabuluhan araw-araw. Ating simulan. Una, ang tiyan ng baboy ay gamot na pampalakas para sa sistema ng panunaw at resistensya. Ang tiyan ng baboy, na kilala sa Pilipinas sa mga putahe tulad ng goto o papaitan, ay matagal nang itinuturing na isang simpleng pagkain ngunit punong nutrisyon. May isang lumang kasabihan na, ang isang tiyan ng baboy ay katumbas ng sampung gamot na nagbibigay diin sa espesyal na kakayahan nitong magpalakas. Ayon sa modernong pagsusuri sa nutrisyon, ang tiyan ng baboy ay mayaman sa protina na madaling matunaw, katamtamang dami ng taba, kasama ang bitamina A, E, at mga mineral tulad ng iron, magnesium, potassium, at calcium. Ang mga sustansiyang ito, kapag nasisipsip ng katawan, ay nakakatulong na palakasin ang resistensya, mapabilis ang paggaling pagkatapos ng sakit, at suportahan ang pag-iwas sa karamdaman. Sa tradisyonal na paniniwala, ang tiyan ng baboy ay may matamis na lasa at neutral na katangian, na nakakatulong sa pali at tiyan, nagpapalakas ng enerhiya, at angkop para sa mga taong mahina ang katawan at madaling mapagod. Sa madaling salita, ang tiyan ng baboy ay isang pampalusog para mismo sa ating tiyan, sumusuporta sa paggaling ng digestive functions, at nagbibigay ng komprehensibong nutrisyon.
Proteksyon sa tiyan at suporta sa panunaw. Dahil ito ang digestive organ ng baboy, kapag inihanda ng maayos, ang tiyan ng baboy ay maaring makatulong na pasiglahin ang panunaw at mapabuti ang pagsipsip ng sustansya. Ang malutuin mula sa tiyan ng baboy, tulad ng goto Batangas na malambot na niluto, ay madaling tunawin at angkop para sa mga taong may problema sa panunaw o bloating. Gayunpaman, kung may malubhang kondisyon sa tiyan, kailangan pa ring kumonsulta sa doktor. Asterisk pagpapalakas ng immune system. Ang tiyan ng baboy ay nagbibigay ng mataas na kalidad na protina, iron, at zinc na mahahalagang elemento para sa immune system. Kaya naman, para sa mga madaling makasakit at sa mga nakatatanda, ang pagdaragdag ng tiyan ng baboy sa pagkain sa tamang dalas ay makakatulong na mabawasan ang panganib ng impeksyon. Asterisk pag-iwas sa anemia at pagbibigay ng iron. Ang iron deficiency anemia ay karaniwan sa mga nakatatanda. Ang tiyan ng baboy ay naglalaman ng sapat na iron na madaling masipsip, na tumutulong sa pagpapabuti ng produksyon ng dugo at pagbabawas ng mga sintomas tulad ng pagkapagod at pagkahilo. Pampalakas para sa mga kalalakihan. Sa Pilipinas, ang mga masustansyang sabaw tulad ng bulalo o goto ay itinuturing na pampalakas. Ang tiyan ng baboy ay itinuturing ding pampalakas para sa mga kalalakihan, tumutulong na mapataas ang tibay at makabawi mula sa mabigat na trabaho. Ang mga taong madaling mapagod ay maaaring subukan ang mga putahe tulad ng nilagang tiyan ng baboy na may mga halamang gamot. Ilang paalala, bagamat masustansya, ang tiyan ng baboy ay naglalaman pa rin ng kolesterol. Para sa mga taong may sakit sa puso, mataas na kolesterol, o labis na katabaan, limitahan ang pagkonsumo sa isa hanggang dalawang beses bawat linggo. Tiyaking linisin itong mabuti bago lutuin upang maiwasan ang hindi kanais-nais na amoy at bakterya. Pangalawa, ang pusong baboy ay nagpapalusog sa puso, dugo, at nagpapakalma. Kung ang tiyan ng baboy ay mabuti para sa tiyan, ang puso naman ng baboy ay isang pampalusog para mismo sa puso at nervous system ng tao. Ang pusong baboy ay madaling mabili at ihanda, tulad ng sa sikat na pagkaing Pilipino na bopis, o simpleng ginadobo, o isinahog sa mga sabaw. Ito ay may mataas na halaga ng nutrisyon, naglalaman ng mataas na protina, maraming bitamina B, at mineral tulad ng iron, zinc, at selenium. Pampalusog ng dugo, at nagpapalakas ng sirkulasyon. Ang puso ng baboy ay naglalaman ng heme iron, isang uri ng iron na madaling masipsip ng katawan, na tumutulong sa pagbuo ng mga pulang selula ng dugo.
Para sa mga may anemia, ang pagkain nito ay makakatulong na mabawasan ang pagkahilo at pagkapagod. Pagpapalakas ng kalusugan ng puso, kakaibang pakinggan na ang pagkain ng puso ay mabuti para sa puso, ngunit ang puso ng baboy ay naglalaman ng maraming micronutrients na sumusuporta sa enerhiya ng kalamnan ng puso. Mayroon itong coenzyme Q ten, isang antioksidan na nakakatulong sa paggawa ng enerhiya para sa mga selula ng kalamnan ng puso. Pampakalma at pagpapabuting tulog. Ayon sa tradisyonal na paniniwala, ang pusong baboy ay nakakatulong na pakalmahin ang isip at mapabuti ang tulog para sa mga taong madaling makaramdam ng pagkapagod o pagkabalisa. Ang mga bitamina B sa puso ay sumusuporta sa nerve function, binabawasan ang pagod at nagpapabuti ng kalidad ng tulog. Nagbibigay ng protina para sa pagbawing katawan. Ang pusong baboy ay isang mahusay na pinakukunan ng mataas na kalidad na protina na kailangan para sa pagpapanatili ng kalamnan, lalo na sa pagtanda. Mas mababa rin ito sa taba kumpara sa ibang bahagi ng karne. Paalala sa pagkain ng puso ng baboy, ito ay isang internal organ na mayaman sa kolesterol at purina, kaya para sa mga may gout, sakit sa puso, o mataas na kolesterol, maging maingat. Inirerekomenda ang malusog na paraan ng pagluluto tulad ng pagpapakulo o pag-steam sa halip na pagpiprito. Limitahan ang pagkain nito sa dalawang beses bawat linggo, mga limampu hanggang pitungpung gramo bawat kainan. Pangatlo, ang dila ng baboy ay puno ng nutrisyon para sa isang malusog na katawan. Ang huli ngunit hindi gaanong mahalagang bahagi ay ang dilang baboy. Marami ang hindi bumibili nito dahil hindi sila sanay, ngunit para sa mga mahilig kumain, ito ay isang napakasarap na pagkain malutong, hindi mataba, at masarap. Sa Pilipinas, isang sikat na luto nito ay ang lengua estofado. May mga nag-aalala na ito ay marumi, ngunit sa katotohanan, ang dila ay pangunahing binubuo ng kalamnan at may kaunting naipon na lason, at madali itong linisin. Hugasan lang itong mabuti, pakuluan sandali, at kayurin ang puting balat sa ibabaw. Huwag palampasin ang isang pagkaing masarap pa sa baka at kasing sustansyang maraming mamahaling pagkain. Pangkalahatang halagang nutrisyon. Ang dilang baboy ay mayaman sa protina, halos katumbas ng sirloin. Mayaman din ito sa zinc, iron, at bitamina B dua belas, na mahalaga para sa mga nakatatanda, mga nagpapagaling sa sakit, at mga buntis. Naglalaman din itong collagen, na mabuti para sa balat at mga kasukasuan. Mga benepisyo sa buto at kasukasuan. Ang dilang baboy ay naglalaman ng calcium, phosphorus, at magnesium na nakakatulong sa pagpapatibay ng mga buto at pag-iwas sa osteoporosis. Ang collagen ay tumutulong na mapanatili ang pagkalastiko ng cartilage na binabawasan ang paninigas ng kasukasuan.
Proteksyon sa paningin. Naglalaman ito ng bitamina A at riboflavin, bitamina B two, na mahalaga para sa kalusugan ng mata. Nakakatulong ito na mapanatili ang magandang paningin, lalo na sa dilim. Pag-iwas sa anemia at nagpapaganda ng kutis. Dahil sa mataas na nilalaman ng iron at bitamina B dua belas, ang dila ng baboy ay nakakatulong sa produksyon ng pulang selula ng dugo, na nagbibigay ng mas malusog at mamula-mulang kutis. Nagpapalakas ng katawan at immune system. Ang zinc sa dila ay mahalaga para sa immune function, tumutulong sa katawan na labanan ang maimpeksyon. Paalala sa paggamit. Dahil sa mataas na kolesterol at purine, ang mga taong may sakit sa puso, mataas na presyon ng dugo, o gout ay dapat limitahan ang pagkain nito, linisin itong mabuti at lutuin ng husto. Huwag kumain ng labis, isama ito sa isang balanseng dieta. Konklusyon. Magiliw kong kaibigan, ang tatlong mahahalagang bahagi ng baboy tiyan, puso, at dila ay nag-aalok ng pambihirang nutritional value, lalo na para sa mga nasa katanghalian at mas matandang edad kapag ginamit ng tama. Mula sa proteksyon ng panunaw, pagpapalakas ng resistensya, hanggang sa pagpapalusog ng puso, pagpapatibay ng buto, at pagpapaganda ng balat, lahat ng ito ay matatagpuan sa mga pamilyar na pagkain ito. Ang mahalaga ay pumili ng malinis na sangkap, ihanda ito ng maayos, at kumain ng may moderasyon, kasabay ng isang malusog na pamumuhay. Bukod sa nutrisyon, nais ko ring ipaalala na ang ating habang buhay at kalusugan ay nakasalalay din ng malaki sa ating kaisipan. May kasabihan tayo, ang kalusugan ay kayamanan. Kaya't laging panatilihin ang isang positibong saloobin, iwasan ang pagkabalisa, at mamuhay ng may kabutihan. Ito ang pinakamahalagang gamot para sa mahabang buhay na kasama ng isang siyentipikong dieta. Sana sa pamamagitan ng impormasyong ito, magkaroon kayo ng karagdagang kaalaman upang pangalagaan ang inyong kalusugan. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ito, mangyaring i-like at ibahagi ito sa iba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang mga video tungkol sa kalusugan. Inaasahan kong isasama ninyo ang mga masustansyang putahe mula sa tiyan, puso, at dila ng baboy sa inyong lingguhang menu upang maramdaman ang pagbuti ng inyong kalusugan. Maraming salamat sa inyong oras. Hangad ko para sa inyo ang masaganang kalusugan, at naway humaba ang inyong buhay at maging malakas na parang kalabaw. Paalam at hanggang sa muli.